Gaya niyan, may, ayan, may Tagaytay. Uh, may Siargao. Ayan. Daet. Ay, pwede, Daet na lang. <laughs> Tagaytay, yan. Pwede. Subic. Ayun.
Hindi natulog ay.
Hmm. Naka-live tayo, baby.
Daddy.
Opo.
Mapupo na tayo. Halika na.
Mapupo na daw kayo ni Mami.
A.
Nabudo ka pala.
D.
<laughs> Kaya natutulog at nag <laughs>
S. A. D.
Ayan, Tagaytay. Five-star hotel sa Manila. Ay, grabe. Yan, yan yung mga pwede. Mga ano siya.
O.
Uh, malapit sa katotohanan. Kasi yung Japan, uh, kahit matupad yun, medyo malayo na sa anniversary nila, di ba?
O.
Saka yung kasing ano, uh, yung anniversary is may nakatago ng ano, budget.
S. O.
Halika na, mapupo ka na.
Kaya, yun po.
Baho na ikaw.
Pwede nga yung sa Manila, no? Sabi ni Kuya P. Magaling talaga si Kuya P, oh. Five-star hotel sa Manila, pwede rin. Kayo po ba? Ayan. Siargao, Kalingap Rab four hundred Islands. Ayan. Okay. Sa Clark, Pampanga, Subic. Ayan. Bohol. Dami. Grabe. Nalilito na akong saan. Five-star hotel. Okada. Ayan. Sabi ni Kuya P. Shoutout kay Kuya P. Magaling na reactor din po, no? Kahit na ano lang siya, no? Newbie. Newbie. Okada. Ano na lang? Okada na lang, guys. Pabor ba kayo, Okada? Kahit saan, basta magamit yung ang one hundred K sa JOMCAR. Ay, at hindi sa ibang love team. Ay, hindi naman po. Hindi talaga po yung gagamitin sa ibang love team. Sino po ba nagsabi na yung budget ay gagamitin sa ibang love team? Kahit po may magsabi sa akin na gamitin sa ibang love team yun, hindi ko po gagawin yun. Kahit mismo yung nag-sponsor, halimbawa si Ma'am Connie, na nagsabi sa akin na gamitin mo yung budget ng JOMCAR sa, ano, sa Danjoy. Hindi ko po gagawin yun. Ano? Hindi po tayo ganun. Ayan. Dait na. <laughs> So, ano, kayo po ba, saan po ba yung ano nyo, ano, gusto? Ayan.
Kasi yun nga ano, ako naman kasi pag nalilimutan, kaya palagi ko sinasabi na pag may nakalimutan ako, uh, message lang po kayo. Message lang kayo sa ating page kasi um, andyan lang naman po yan. Ano? Di naman po namin yan aangkinin. At syempre, uh, ako po, isa lang naman po ako. Ano. Pero ngayon po, nakalista na po sa admin natin. At yun nga, dalawa na kami, hindi na ako isa. <laughs> Sinabi ko na kay Irene lahat. Ayan. So ito yung mga nakapending sa JOMCAR. Ano? Yung bakod, ayan. Okay, yung from Tita Olive, nagbigay siyang ano, para kay Carla. Tapos yung anniversary from uh, uh, Mama no, Connie. Ayan. Yun po. Yung bakod po is dalawang sixty K yun. From Yang Mi, yung sa JOMCAR eighteen, no? Nag-contribution sila. And from Ma'am Connie. Ayan po. Nakalista na po yan lahat. Kapag may nagsabi sa akin, inaano ko na agad sa admin ko, sa secretary ko. Ayan. Okay. Ay, Ilocos. Grabe. Ganda. Ang dami nilang ano, ang dami nilang suggestion. Para sa akin po kasi, wag naman yung sa beach na naman, no? Kasi palagi na lang po <laughs> sa beach. Di ba, nagpalawan na. Iba naman po, wag naman sa beach. So, syempre, ah, tawag yan. Syempre, ah, kasama dyan yung mga team uh, JOMCAR, ano? Sino-sino ba yung mga nasa team JOMCAR? Mga reactors nila, sila Kuya Nel, ano? Kuya Jens. Yung inesponsoran ni Ma'am Connie. Yun yung makakasama. Doctor Love Tarabos sa Ilocos. Ay, Doctor Love, di ka kasama dito. JOMCAR ito. <laughs> Maganda nga sa Ilocos. Maganda nga dun. Ayan. Vegan. Tama si Kuya P. Siguro Ilocos na lang. Ano? Manila, Okada. Ayan. Sama mo naman ang Danjoy. Ay, iba po ang Danjoy. Sa Boracay po ang Danjoy. Sa Boracay na po ang Danjoy, guys. Ayan. Present po. <laughs> Si Kuya Nel.
Grabe. Ang hirap naman i-vlog nun. Grabe. City of Dreams, Manila. Ayan. So, eh, bahala na po kung saan. <laughs> Pero at least may mga nababasa akong mga suggestions po ninyo. Ayan. Maganda yun, old style sa Vigan at balikan ng kasaysayan. Yun, tama. Ganda. Ganda dun. Maganda nga dun sa Vigan. Vintage. No? Tanungin natin sila, Carla, kung saan nila gusto. Vigan or Okada. Ayan. Kailangan masarap vlog ng Rara. Ngayong week po. Ngayong week. Uh, abangan nyo po mga kalingap. Danjoy na lang kami abang. Ay, wag po tayong ganyan. Please. Alang-alang po sa Team Kalingap at sa ating channel. Sa mga tinutulungan natin. Panoorin niyo po kahit hindi niyo po idol. Kahit hindi niyo po idol, panoorin niyo po. Or kahit i-play niyo lang po. Alang-alang po sa mga beneficiaries natin, scholars natin. Ayan. Possible yung Ilocos, mga Kalingap. Possible yung Ilocos. Ayan. Ilocos or Baguio ulit. <laughs> Ganda sa Baguio eh, no? Oy, thank you po at Ma'am Samantha, pinapanood namin lahat. Grabe. Yan ang dapat. Thank you. Kasi isa lang naman po tayo dito, guys.